We cannot.
Ah, malakas to, malakas to dito, Rivertown. Malakas to. Baka burat yan. Okay. So, bumata din. Yung mga dito, pag dito bumababa, mga malalakas yan. Malay ko saan. Ah! Ah, putang ina mo! Wala na naman akong bala! Gago, patay ka na.
First blood. Your teammate
Takbo, tanga, bobo.
will help you return to the battle.
Pain ka, no?
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Meron dyan, sa harapan mo. Kal kal kanan, kanan, kanan. Yung may marks.
Reloading.
Eh, may marks. Ayan, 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 dyan. Tatlo bumaba dyan kanina. Kaya,
Enemy is near.
The revived flight will arrive in one minute.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated. Cover me. Reloading. Reloading. Cover me. Reloading.
Chip terminal is almost ready. Your teammate is on the revived flight. The safe zone is collapsing.
okay. May kalaban pa?
Babalikan nila yung pinatay. Babalikan nila yung pinatay kanina. Ano, si Holy Brother, oh.
Changing mag.
Holy Snowboard. Nice. Inubos na ni Burat. Mga Burat yan.
The airdrop is coming.
Bot killer ah.
Ito, one one seven, oh.
Cover me. Reloading.
The revived flight will arrive in one minute.
Gather now.
Ah, dito naman kinuha eh. Hindi dyan.
Gather now.
G B K.
Airdrop has been delivered.
Gather now.
Meron akong kinetic. Gamitin mo yun. Tara, tara, upgrade na. So mag-drive. Kinetic lang ako.
Skill chip ready for upgrade.
Eh, wait lang ako na nga. Tara. Upgrade na sila. Upgrade, upgrade. Green box, oh. Green box muna, green box. Uy, ayun ang green box, oh, kanan. Bahala ka kung mag-green box. Oh, nabutas na. Oh, butas na. Oh, extended maglagin to, oh, sayang. Diba, may chopper. Punta niya ako na magkamatayan na kami.
The airdrop is coming.
Hmm, kamatayan na tayo.
Gather now.
Uy, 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 uy.
Airdrop has been delivered.
R C ah, uy, R C oh. R C oh, Rivertown, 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 Rivertown. Rivertown.
Rivertown nga ito. Puta, pinipilit nyo kunin dyan.
The revived flight will arrive in one minute.
Andyan yung kala. Andyan yung kalaban. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Papunta na sa inyo. No? Papunta na sa inyo. Ang ina, sa tubig pa ata to. Lagi, family reunion dito. Ayoko na dito. Diyan na lang ulit ako. Family reunion nga eh. Papunta pa ako dito. Diyan na lang. Hindi ko pa naipuputok yung aking ano eh. Baril-barilan. Tara, kasto, tara. Palagan natin yung mga diputa na yun. Tatlo lang sila, tatlo lang sila. Pwedeng palagan yung mga diputang yan.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Ayun, ayun, ayun. Oh. Putang ina, bababain ko. Puputukan ko yung mga diputang yan. Tama. Lumipad na. One down, one down. One down, syempre.
Enemy down.
Dito isa, oh. Bahay sa baba. Bahay sa baba, bahay sa baba, bahay sa baba.
Enemy eliminated.
Dito ah, bahay sa baba, bahay sa baba. Dito, dito. Tumakbo dito yan eh. Ito, ito. Puki ng ina mo, puki ng ina mo. Hayop ka, hayop ka. Ang sakit mo sa mata. Ito isa, oh.
The revived flight will arrive in one.
Ina nyo, ano, bababayin nyo ako kanina? Ano na?
Guys, I have a lot of kinetic. Come here, guys. Oh, one by one. One by one.
Bababayin nyo ako kanina. Ano kayo? Ano kayo, anak ng Diyos? Tara.
Ala ka, mali yung nakuha kong baril.
Saan?
Fuck you. Ayoko na ito,
May one one seven
Loot box here.
papalit ako nitong.
din.
Akin
Ito, one one seven,
The airdrop is coming.
na yung one one seven niya.
oh.
Drop.
Ayoko na ng...
Ay, ano striker, ano striker.
Aba ko na yung
Ano yan? Ba tayo mo yan, Demon Song? Bakit di maganda yung loadout siguro ng Demon Song mo?
Oo. Maganda, maganda naman, kinakita mo naman, napatay ko naman yung mga kalaban kanina. So, ayoko lang, hindi ko yung kill. Nasayang ko lang yung isang loadout.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Shotgun here. Level one.
Naligo sila ng isang milyong ano eh, sniper type na M G forty-two.
Ganda kaya to? Okay naman.
Natakbo-takbo mo. Ano ah? Strong? Bot lang pala.
Hindi, na ta- hindi pa tayo aalis?
The safe zone is collapsing.
Basta tayo dito, oy. Hindi sila sa taas, oh.
Tara, alis na tayo. Hindi sa taas, bye.
Kasama yun. Dito, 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 dito.
May kalaban dyan.
May nag-striker dito. May nag-spotter dito. Dito, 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 dito.
Wala tayong kasama. Nasa kabila sila.
Sa kabilang bahay. Ayun, sila sa kabilang bahay sa upgrade.
Sabi ko, saan ba talaga tayo pupunta?
Dito, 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 dito. Kakaputukan sila dito.
Airdrop in.
The airdrop is coming.
Dito, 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 dito.
Mamamatay tayo dito. Di tayo dodog tag. Um, malayo tayo eh. Gaga ka tapos aalis ka.
Ito layo ng dalawa.
Tawag-tawagin mo ako tapos aalis ka.
Tara, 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 tara.
Enemy spotted!
Tara nga, isisuin ka nga.
Changing mag, cover me.
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
Nagawa ng dalawa dyan. Hmm.
May kalaban sila doon. May, may kalaban.
Hmm. Talaga natin eh. Ayun, no, nagkakaputukan dun, no, sayang. Ano, patayin na natin yan.
Yee.
Ayun, may nagkakaputo, may nagkakabato ng grenade dito.
Doon tayo sa zone.
Nasa bubong, nasa bubong, nasa bubong.
Gaga ka.
Engaging the enemies.
Lagi. Bugti ka lang free. Ito pa, meron pa dito, meron pa dito.
Gaga, meron pa?
Siyempre, lalangoy tayo ngayon. Kung lumangoy tayo, lalabas, papasok yan siya dito. Natin sa abangan. Nag-extract yan, no?
Siyempre, doon siya sa kabila. Didiretso siya kasi nagkapag-dog tag na siya.
Ay, dyan. Salubungin niya yung kalaban dyan.
My God!
Salubungin niya yung kalaban dyan. May kalaban dyan.
Nalulunod ako. Oh my God.
Lagi malulunod ako, di puta.
Airdrop in.
The airdrop is coming.
Ayan, Brayo! Dalian mo, mabilis lang yan ma-burst. Ayun, naka-speedboat.
Enemy vehicle is nearly done for.
Wala ka, burst.
Uy, namatay, namatay, namatay.
Dito na siya. Dito siya, pangat na Bray.
Enemy is near.
Namatay ba?
Namatay silang dalawa.
Dalawa ba sila?
Ha?
Sila ba to? Si Don Gab. Sila ba to? Paano naman nalunod?
Wala na. Wala, wala. Nalunod, nalunod yun. Nalunod ulit sa likod natin.
Gaga ka?
Sige. Puntahan niyo. Ayun na, namatay na.
Meron pa, tanga!
Dalawa nga yan. May manggagaling dyan sa taas. May manggagaling
The revived flight
Meron ulit.
dyan sa
Ito,
will arrive.
taas. Dahil mo
ito, ito, ulit, Bray, oh! Bray, dito, dito, dito.
Enemy vehicle is nearly done for.
three thirty-seven. Yun, oh.
Enemy eliminated.
Okay. Oh, di ba? Ah, bilis lang yun.
Changing mag.
Nice one, Burat.
Dito, meron dito sa bahay. Meron dito.
Ano, paano ang pangalan na yung number one?
Meron doon, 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 doon.
Sniper ah.
Just call him number one.
Enemy spotted!
Nasa gasot, nandun sa may tuktok ng bahay.
Don't call his name.
Tuktok ng bahay, tuktok ng bahay.
Yes, sir. Yes, sir.
Yan na yung na tumatakbo. Gusto mo patayin ko yan, kahit malayo yan. Tumayo ka lang.
Hindi, patayin mo nga. Sige nga.
Kamamatay mo yan.
Chip terminal is almost ready.
Dito, bridge.
<laughs> Tumalon, tumalon na ng bridge, tumalon na ng bridge, tumalon na, tumalon na.
Bridge! Hmm.
Oh, may naka-snobby eh.
Gago ka, hindi siya naabutan. Tapos sa baba ng bridge meron. Nagtago, tropa.
Tinamaan ko, tinamaan ko, tinamaan ko, nasa lalim ng bridge.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
May sniper ah, may sniper ah, ingat ah. Ayun ah, ayun, bumabaril pa rin siya oh.
Gago ka. Ando na siya sa may ano.
Sapul sa pool yun.
Airdrop has been delivered.
Gagi, wala kayo pupuntahan, kulong na kulong kayo.
Enemy is near.
Pumasok siya sa may ano. Pumasok siya one sa...
Nakasasakyan, nakasasakyan,
Tapos
The last revived
nakasasakyan na.
may, ma- may bagong baba pa.
flight will arrive in one minute.
Engaging the enemies.
Dalawa, dalawa, dalawa yung nasa bridge.
Trickster yan!
Baba ng bridge. Patay na, patay na.
Anong patay na? Meron pa yan, oh, naka-board.
Hey, where do you think you're going?
Hindi lang, mangunguha muna ako ng bahay.
Ay, putang ina nyo, dalawa pa sa likuran.
Wala, kinuha niya yung demon.
Ito pa isa.
Your teammate has been killed.
Enemy down.
Hmm, tangina ka, puputok-putok ka dyan, bobo ka.
Get the dog tag.
Mm, bobo. Taka mo sa part na yon. Imbis na kaligtas ka, binaril mo ako, tanga.
Dog tags have been scanned successfully.
Changing mag, cover
Natutok lang ako
Your teammate will
me.
doon sa Snobby eh.
return to the battle when the next revived flight arrives.
Enemy eliminated.
Yun, patay.
Reloading, cover me.
Alam ko maraming ano dito, babalik. Doon sa, ano, dito sila, oh.
Uy, uy, babalik ako dun sa gamit ko, balik ako yung gamit ko, balik ako yung gamit.
Down to the last five teams. Your teammate is on the revived flight.
Babalik din ang Snobby ah, babalik din ang Snobby dito sa akin ah.
Gather now.
Andito sila sa bahay, dalawa. Ang hirap naman.
Ang sino mo sa striker ko?
Trickster.
Uy, gagi, mamamatay ako.
Ang ina.
Tulong.
Reloading, cover me.
Ang bantot naman ng striker nito, dose bala. Ay,
Gaga ka. Tago-tago ka pa dyan.
The airdrop is coming.
ano, hindi pa, hindi pa lumalabas yung full potential ng baril ko eh.
Meron pang isa dyan. Meron pang isa. May kakam- dalawa to sila eh.
Saan banda?
Chip terminal
Sa bahay.
Dito kanina.
is almost ready.
Dito sa bahay na to, oh.
Airdrop has been delivered.
Enemy is near.
Pumasok siya dito.
Ayun na, tumakbo na, tumakbo na.
Ako, ako yung, ako yung front. Wala na siya dito. Si Burat pala yun. God, you scare me, Burat.
Mag-striker, mag-striker.
The safe zone is collapsing.
Tignan niyo likod, baka niratrot na tayo.
Need backup.
Andito na. Dito na sa may bahay dito.
Ang bahay ba? Ayun, nakita ko na.
Dito sa mic ko. Sa taas.
Engaging the enemies. Enemy down.
Tapos may mayroon silang sniper.
Reloading.
Patay na yung sniper, huwag kang mag-alala. Nag-aalala ako masyado sa sniper eh. Tinigil ko na edad niya.
Meron pa.
Pero isa, natakbo. Nakatakbo, nakatakbo.
Ay, knock nga niya eh. Gago, marami sila.
Yun lang.
Wait lang, iikot lang ako dito. Ako, iikotan ko.
May memento mori ah. Ito, hindi naman napit.
Hindi, meron pa isa. Meron pa isa. Dito.
Ito, tingnan mo, dinadapa-dapa mo Raymond.
Tangina, baka naka-striker sa mukha. Ew. Ay, pahiram ng holidays.
Meron sa bahay ah, baka meron pa sa bahay.
Wala kasi ako nito mga legendary na to.
Meron niya sa bahay.
Gather now. Enemy is near.
Grabe, grabe naman load out to. M sixteen.
Sabi siya, meron sa bahay eh.
Ah, gawa mo.
Meron sa bahay, meron sa bahay. Ito na mo, magsasama. Ito, nasa likuran, nasa likuran.
Only two teams left, getting close to victory.
Hmm, ang ina mo, bitch.
Cover me.
Ano, unlimited bala yan.
<laughs> Pera ko naman.
Oh, yun talaga yun.
Terminal
Daldal talaga yan. Oh.
Para enjoy.
ready.
Magaling naman eh. Enjoy naman eh.
Ito, dito, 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 nakarabi.
Ay, dito na. Nakita ko na siya.
Nasa bato, nasa bato, nasa bato.
Akin na. Ako, Bray. Ako ba papatay, Bray, ha? Ako muna.
Ako na, bigyan mo sa akin.
Wait lang. Pag napatay ako. Wait lang ako na. Wait lang. Purong tanga naman to si Burat.
Patay na, nag-grenade na.
<laughs> Gaga.
Nag-grenade! Nag-grenade sa mukha!
Nagka na.
Sa usap, kainis.